Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Nagulangan ka ng mas magulang sa'yo. <laughs> Kawawa naman yung bata.
Sino yun? Mga batang ito eh!
<laughs> Galing nila umakting ah. Hindi nagalaw eh. <laughs> Oh, murder na aircon.
Ginagawa mo.
Pag dumating. Laruan.
Ano ba? Nangahawak ka ng pepe?
<laughs> Pambira ka ate. Napakadelikado naman yung ginawa mo. Daming problema, dumagdag ka pa. <laughs> Eh, payong di naman ginamit. <laughs>
Rep! Sub! Coach, kaya naman sa lakas. Pero hindi kaya sa amoy. Ang lakas ng putok.
Pagputok ang labanan, talo.
Ito tip ko lang sa'yo ah, kapag nabutasan ka ng gulong tapos wala kang makitang vulcanizing shop, ang gawin mo lang sa butas, takpan mo. Total, panakip butas ka lang naman.
Yun lang.
Agoy! Ginawang gam ng bulkitan!
Lantyawan pa.
Guys, ito klase ko.
May makukulit kang estudyante.
Ito po, sinuntok niya po. Opo, totoo po, sinuntok niya po ako.
<laughs> Wala tuwa pang sinuntok. Me at 3 a.m. Pag nagugutom. <laughs> Kung kailan nagdahan-dahan pa eh. Doon pa nahulog. <laughs> Bah, ang pagod na to si Idol. Wala na. Laka, laka. Hindi na siya masaya sa ginagawa niya.
Hindi totoo yan.
<laughs> Nasira niya pa yung takip. Ang bira naman. Wala na. Give up na si Idol. <laughs> Ganun talaga yung style niya pagluluto.
Cheeseburger, please.
Hoy! Ba't ka kumuha dyan na hindi nagpapaalam?
Bakit? May magnanakaw ba nagpapaalam?
Oo nga naman. <laughs> Uy, magnakaw muna ako ganun.
Lalalala. Lalala. Ah, sira na. Pati si Kuya nanginig. Ba't ako magsiselos? Marunong ba yan maghugas ng tupperware na puro mantika? Wala lang sebo, idol.
Tanong itlog.
Tag-city ang isa.
Shit ang isa.
Oo.
Pwede tatlo na lang kasi tatlo, tatlo, 25.
Ay, hindi pwede. Tag city talaga isa yan.
Ha?
Kasi tatlo na lang nang naiwan, kaya tatlo 25 na lang.
Ay, hindi talaga pwede.
Di ba so okay sana yun para 7 times 3,
Tag city talaga yung isa niya.
Sa ibang tindahan, tatlo 25 nga ito eh.
21.
Hindi, mahal na talaga ang itlog ngayon.
Ayun ni ate yung tatlo, 25.
Tag city na lang talaga yan.
Sige lang. Bigay mo na sa akin to, tatlo 25.
Ay, hindi talaga pwede, be.
Ha?
Mahal.
City talagang isa niyan.
Yun nga sa ibang ano, nakakatawad ako doon. Binibigay nila sa akin ng tatlo 25 eh.
Pagkabugo.
Mahal na kasi ang itlog ngayon, be.
Sige, kunin ko na lang to. Sige, eh, magkano itong tatlo? Pag tag-shitty yung isa.
21 yan, be.
O, 21.
Ang tatlo.
O, sige, ayos.
Ayaw niya na 25, 21 lang gusto niya. <clears throat> Ligpitan na talaga pagkakatali. Ah. Naglakad pa rin. Dalawang tali mo. Nilayasan ka na. <laughs> Bah, galing naman ni ate. Uy! Nako. Lagot. Taga-rescue naman si Idol. Oh, buti na lang. Ah, binigyan niya rin.
Hello?
Akala niya tamad ka na. Hindi nila alam, masipag ka pala.
Sino ang kasama ni Adan sa paraiso?
Ay, siyempre, Diwata.
<laughs> Diwata. Pagtarong yun ng eskwela, dol. Ah. Sharing is caring talaga.
Luis, pensa que esse quadro é pena aqui.
Grabe yung pagkakayupi naman yan. Ala.
La puerta, eso vamos a cambiar. Pero piensa que eso. Eso aqui. Ay, Javi!
<laughs> Nanakit ka pa. Aber. Sakit. Iniwas na ni kuya. Mapansin naman to si ate.
Papansin niya.
Tara sa 7-Eleven! Burn!
Kapit-bahay mo yung 7-Eleven.
Saan? Ah, ito pala. Malayo. Ang layo nga.
Panalo. <laughs> Lapit lang.
Napakalayo. Oh my God. 1 meters.
Ang swerte naman.
Hala. Kadalasan daw niloloko ngayon yung mga magaganda. Kinakabahan ako.
<laughs> Nangangatog na buong katawan nyo dahil sa alaga ng bestie nyo. Pero wala kayong choice kasi medyo mag-group study. Ala kayo. Ang mukhang babe naman siya eh. Ang laki.
Ah?
Ate tinamad. Swerte naman na mister mo ate.
Hop, naka-video kayo ha.
Ako, ang dami.
Kayong mga kagat.
Hindi totoo yan.
Lagot.
Naka-video kayo, naka-video kayo.
Mukhang nakahanda na silang maghabol ah.
Bola lang yan.
Naka-video kayo.
Naka-video kayo. Naintindihan nila.
Side eye.
Nako. Oh no! Nangyari dyan. <clears throat> Kaya posibleng dahilan nito ano? At ganyan. May mga ganyang insidente.
Ginagawa mo.
Ano? Uy, buti na lang.
Wait a minute.
Galing naman ni ma'am.
Are you?
<laughs> May naramdaman na siyang kakaiba. <laughs>